Hi! Ngayon ay mag-lunch ako kasi seven thirty ako nag-start. Kaya magpi fifteen minutes lang ako ng break. Ayan, adobo.
Naka-break ako sir.
At nalimutan ko ang rice. Kaya bumili ko ng Edo. O, di ba? Talaga naman. Ayan. Okay, kain na tayo. O, ito, halika na. Cristeta, ba't ba nakamask ka pa?
Aba.
Diyos ko. Naka-S T ko, guys.
Amoy ano, naliliyo ako.
S T ba yung suot ko? Sabi niya na eh.
Uy, may ganyan akong damit.
Kasi ma mainit.
Mga pa-conservative ko na. Nasa Canada tayo, ma'am, kamo.
Uy, may,
<laughs>
may ganyan akong damit.
Di, ako, ako na E S T yan ba?
Ma'am, nasan yung ano mo, live mo?
Hindi naman to live eh. Paano to? Meron ako live sa YouTube.
Ay, ay pinanood ko na kagabi eh.
Ah, ganun ba?
Are, kagabi ko pa yung pinanood.
Ah, diba? May discussion kami dyan.
Habang nagtutupi ako ng mga nilaban.
Oh, oh, oh.
<laughs>
Si Nanay Rita, ano na?
Ay, nako, ha?
Nag- Nag-break na?
Oo, tapos na.
Nauna na si mother.
Ano?
Yan. Kumusta, Pogi?
<laughs> Nahiya pa.
Iya ka pa eh, Pogi ka naman talaga.
Hindi alam.
Nanonood ako ng balita.
Eat your rice. Eat your rice.
Si Cristeta, hindi ako pinanonood niya. Kaya pagka, ano ko eh.
<laughs>
Yung nanalo sa ano, magkaaway sa kayong ina.
Wala ba, Tina? Ngayon talaga ang mag-ina at saka mag, mga anak nagkaka, hindi nagkakaunawaan. Pero sa bandang huli, magbabati rin ang mga magulang at anak.
Your rice. Ito, hindi ko.
Oo, pero masakit yung sabihan ka ng anak mo magnanakaw.
Wala na ako.
Hindi naman sinabi.
Hindi that.
Sinabi.
Sinabi lang na hindi siya in-inform. Kahit maliit pa yan, kahit
Hindi, eat
Sinabi sinabi nung nanay.
twenty pesos yun, hindi nga daw niya nasabi. Nasabi lang niya nung sinita siya.
Hindi pa.
Gets mo? Kasi ang anak, kailangan ang magulang nirespeto rin ng anak. Dapat kahit magkano yan, ipaalam mo. Pera niya yun eh. Di ba no? Ganun.
Hindi ko kasi alam yung ano ninyo, ma'am. Pinag-usapan niyo.
Oh, hindi, nak- nakinig lang ni kay ano, kay Carlos. Di ba?
Yung nanalo,
Pero ang swerte niya, ah.
mm, twenty million.
Blessing na malaki yon. Yes.
Tapos may twenty, twenty-five million pa.
Sana all. Mm-mm.
Yung halaga ng bahay, twenty-five million. Tapos may cash na twenty million kasi dalawa ang gold niya eh. Ganun pala yun.
Galing sa Pinas yun, ate.
Oo,
Nag-apologize naman na yung nanay.
tapos may one million, may three million.
Naku, marami pang mag-sponsor niya, offer-offer, no?
Ay, yung mga sports, no?
Hmm. Kasi sikat siya eh.
Kukunin na siyang ano niya.
Kasi yung girlfriend, di ko type. Parang hindi sila bagay din.
Mabait nga eh.
Ako gano'n.
You need to eat that.
Kung sino mahal ng anak mo, sige lang. Sila makikisama eh. Walang hindi dapat, dapat na against against. Dahil ikaw, kung ikaw ang inagainst ng biyanan mo, di ba masakit din yun?
Bite, bite. Mm, see? Like that.
Ako hindi in-against ng
Dapat tayong mga magulang, hindi nag-a-against kung ano yung gusto ng anak.
yung biyanan ko hindi a- against sa akin, yung lola.
Mm. Kaya masakit yun, di ba? Yung parang hindi ka tanggap.
Kasi yung lola, medyo matatag.
Kasi dapat ang magulang din natututo. Dapat mahalin ng anak. Anak mo yan eh.
Yung, yung lola ng asawa ko, yung
Kasi nagdaan ka din dyan eh. Nag-asawa ka, di ba?
mm.
Kumbaga, pinagdaanan mo,
<laughs>
hindi masaya anak mo eh.
Meron talagang mga magulang na ano, masyadong
Mm, ang mga magulang minsan, mahigpit sa anak. Minsan, dapat nagmumuni-muni.
yung nagko-control, no?
Eh, ikokontrol ba? Kasi minsan di nakapag-control eh. Lalo't kung mabait yung anak mo.
Mm.
Bite, bite.
Winner ako! Doon sa ginawa natin.
Eat it.
Bakit? Saan ka winner?
Di ba yung sinulat natin, yung minessage natin?
Talaga? Ano sabi?
Ano, bumili na sila.
Mm.
Kasama pa yung balae ko.
Oo.
Ah, bite na.
Ano sabi sa text mo?
Ay, buboy, make miss.
Hindi na nireplyan ako. Yung anak ko na lang nagsabi sa akin ng ano, sabi,
Hindi na maisip yung sinabi. Ang tagal naman sabihin.
hindi, eh, yun daw talaga.
Diyos ko po, matatapos na yung break. Hindi pa nasasabi.
<laughs> Eh, yun din daw talaga ang gusto ng lalaki.
Bumubuelo pa rin.
Hmm. Alam mo kasi talaga, sa pamilya, may mga issue tayo eh.
Mm.
Na dapat, wag na natin i-broadcast sa madlang people media for personal problem yan ng family.
Mm-mm.
Kasi pag siniraan mo yung anak mo, kasiraan mo rin eh. Anak mo yan eh. Pag siniraan mo yung magulang mo, kasiraan mo rin yan eh.
Hindi ko
Dugo kayo eh.
kasi,
Dapat, dapat, magmahalan na lang. And then kung merong hindi pagkakaunawaan, mag-meeting, mag-bonding, o anak, ay, ganon, di ba no?
there, yung, yung kapit, actually,
Eat your rice, eat your rice.
Pagpipiestahan lang tayo ng ano, ng madlang people, guys.
Pag-uusapan.
actually, hindi naman issue talaga yon. Ako lang ang nag-ano na baka isipin ng lalaki.
Hindi yung kay Carlos.
Ay!
<laughs>
<laughs> Akala ko ako.
Buhay nga.
<laughs> Yung yu yung buhay ng lahat, lalo na mga sikat, katulad niyan sikat sila, 'di ba?
Buhay na na pala si ate. Oo. Mm. Bakit nga ba lumabas yun?
Parang piyesta kasi, pinagpipiyesta kahit yung mga artista, 'di ba dapat mga matured na.
Eh, bakit nga ba lumabas yun?
Malay ko. <laughs> Pero hindi, advice ko lang sa mga magulang at sa mga anak, kung may mga personal kayong problem, just keep yourself na lang and then talk
<laughs> Oo.
Pag-usapan.
pag-usapan para hindi naman hindi pagpiyestahan ng mga media, ng mga madlang people, 'yan pati tuloy ako nagkakaroon ng komento.
Kamo ngayon, pinagpipiesta.
<laughs> Pero hindi, based sa sa nararanasan ko rin.
Hindi, tsaka nakakahiya dun kasi dadating at dadating yung panahon na magkakaayos-ayos kayo. Oo, kasi nanay niyo
Yes.
'Di ba?
eh, pamilya kayo
Hindi at saka alam mo
Kasi si tas sira na kayo.
eh.
<laughs>
tsaka alam mo, ni ni hindi ma hindi ako nagagandahan sa isang pamilya na na may mga para pasaring, alam mo yun?
Mm.
Kasi kasiraan din ng ano mo yun, eh, ng pamilya mo lalo't dugo mo. Kunwari anak mo, "Ay anak ko gano'n, gano'n, gano'n." Eh, sino ba magulang, 'di ba ikaw? <laughs> Eh, di ikaw din ang sira, 'di ba?
<laughs>
Tapos yung anak mo sasagot din, eh, sino ang ang ano rin, hindi naman kailangan magdependehan kung sino yung tama't mali, 'di ba?
Mm.
Pag-usapan na lang ng pam-family.
Yan. Yan ang inaano ko.
Dapat aral na lang sa ating lahat na na yun.
Pag may mali ka, aminin mo. Humingi ka na lang ng sorry. Eh, tao lang eh.
Ah, at saka hindi, hindi naman makakatulong yung iba, eh, pagpipiyestahan ka lang.
Mm. Mm.
Sino wagi? Kayo kayo pamilya ang talo, 'di ba? Kasi kayo ang pinag-usapan, gagamitin lang din kayo ng mga tao para sila, eh, panoorin.
Mm. Correct. Kaya, kaya iyon ang ayoko din sa amin. Kahit, kahit ako, alam ng tao na hindi ako tanggap ng ano, pero ang kapalit naman,
Hmm.
Mm.
kapuri-puri, pagdating sa mga anak ko, sa pagpapalaki ko raw sa mga anak ko.
Mm.
Hmm.
Excuse me, maybe Lord.
Ah.
Pati mga tiyahin na, ay, na parang against sa akin noon,
You full? Full?
Mm.
I burp.
kapuri-puri nila ako ngayon, madam.
So
Actually, kahit di pa ako nandito sa
Patatas ayaw niya? Bigyan mo patatas.
Hindi ako kumakain niyan. Si ano yun, si prito lang yan.
kahit di pa ako nandito sa Canada, puri na nila ako, madam.
Mm. Mm. Hindi minsan kasi mga problema sa totoo lang dapat bago ka magpa-interview o magpaano, pag is isipin mo munang mabuti ng one hundred percent, ito ba'y ikagaganda ng pamilya namin? Ito ba ay ikasasama ng loob ng anak ko?
Mm.
Kasi wala naman din maitutulong ang madlang people, ano pasikatan ba? Hindi, 'di ba?
Mm, hindi.
Yun lang ang, ah, opinyon ko. Wilma's Life.
<chuckles>
<laughs> Naku, nata Wilma's Life. Hindi kasi nakakalungkot, 'di ba?
Every every everywhere.
Mm.
Hmm.
Tuwang-tuwa nga ako, dalawang medal eh, no? Si Carlos, ano. Diyos ko, alam mo, pinagpalang lahat yun.
Kaya nga,
Napakaswerte ng magulang.
kaya nga sa, yung tinanong mo ako kung ikaw ay ano, yung tanong mo sa akin noon, kung ikaw ay ano,
Hey, go to your seat there. Take your water.
Mm.
salbahe, ano ba tanong mo sa akin noon, madam?
Yeah, you go there.
Mm.
You are here.
Mm.
Di ba tinanong mo ako
Go sit down there I'm standing
Mm.
kung
there.
Mm. Ano nga?
masama ka ba? O anong sabi mo? Salbahe ka ba? May ano ka ba?
Hindi, pakalemera, taong to, salbahe.
Hindi! Yung may tinanong ka sa akin dun tayong dalawa sa tribo.
Ay, nalimutan ko na yun, long time ago pa yun.
Oo, alam mo, ako din, nakakalimutan talaga ako. Sa, na, na, sinagot ko sa'yo, hindi ka, basta hindi ka salbahe. Maingay ka lang, malakas ang boses mo.
Ah, ako.
Ganun lang. Oo.
Hindi, mataray ba ako?
Ay, mataray, oo. Sabi ko, hindi.
May pagkamataray din ako, no?
Hindi.
Nasa lugar naman eh.
Sabihin niyo, sabihin niyo totoo, mataray ako.
Hindi, nasa lugar naman na pag nagtatay si madam.
Hindi, hindi, mad hindi madam sa...
Kaya mo, ayaw, ayaw amin itong mga ito kung ako'y mata, mataray ba ako.
Hindi taray. Hindi nga! Hindi nga! Ang kulit. Ako na! Ako, totoo ako magsalita.
Ay, si ate pa.
Sasabihin ko sa'yo. Isang mo, galit ako ah.
Nagagalit, oh.
Oh. Ma- malakas lang ang boses mo, parang ako din.
Ay, hindi yan.
Hmm.
Pero hindi ka mataray.
Hindi na ako mataray.
Hindi, ay, hindi ako sipsip na tao, madam.
<laughs>
Hindi ako sipsip.
Wala naman sip-sip sa inyo, ano ba?
Hindi, yan ang ayoko.
Ako trabaho lang, walang personalan.
Mm.
Kaibigan kita, pero pagka trabaho, tinuan mo yung trabaho mo.
Mm.
Nagagalit din ako, di ba? Kilala mo ako.
Mm. Correct ka dyan.
Di ba? Kahit close kita,
Kaya sabi ko, yung taray, nasa ano, nasa lugar.
mm, kahit close kita, eh, eh magtata, mag, mag, sasabihin ko na yung tama na dapat mong gawin.
Mm.
I'm not mataray. Pero yung mukha ko, mukhang mataray. <laughs>
At saka hindi ginagamit niya.
Naku, eleven. What time is it na? Five minutes more?
Saka hindi ginagamit ni madam yung posisyon niya.
Ang dami kong ginagawa, ginagawa ko.
Gets mo?
Hmm. O yun, yun lang po ang um, advice ko sa mga,
<laughs> Meron ba ba?
<laughs> Yung pala, <laughs> yung pala yun.
sa mga, o nga, ibig sabihin sa mga family, wag na natin sa publiko kasi tayo rin ang kahiya-hiya. Di ba?
Correct advice.
Kung ano mahal ng anak natin, just go, go, go and support.
Support. Support lang.
Kasi, mas masaya tayo kung yung mahal ng anak natin, mahal mo rin.
At mamahalin rin kayo.
Just accept at mamahalin ka rin.
Yes! Kaya yung pakakasalan ng anak ko ngayon, alam niyang love na love ko siya, gustong gusto ko siya.
Walang against-against na. Kung hihingi naman na advice yung mga anak natin, just listen and advise. Kung hindi niya tanggapin yung advice natin, yung, yung payo, respect pa rin natin yun.
Nasa kanya na.
At least, hindi tayo nagkulang bilang magulang. Ganun dapat ang magulang. Huwag tayong mataray sa mga anak natin. Anak natin yan eh. Mag-advise, mag-ano ka lang, magpayo. Kung anak mali yata yan. Ay, ay, mga ganun. Pero yung Wag nang i- isapubliko kasi nakakahiya lang, 'di ba?
Corrected daw.
Kasi magkakapatawaran din naman kayo kasi magkadugo kayo, hindi pwedeng kahit anong salumuot yan kasi minsan lang tayo sa mundo, magmahalan na tayo.
Madam Wilma.
<laughs> Kasi hindi natin alam ang bukas.
Amen.
Yeah!
Yun ang mahalaga dun, hindi natin alam ang bukas.
Yun! Diba?
Kaya dapat nabubuhay pa lang tayo sa mundo, alam na natin yung gawin tama at mahalin ang mga
Hindi yung, hindi yung
Hindi alam ang
mahal.
akala mo, tagapagmana ka ng mall.
buhay.
<laughs>
Yes.
Hindi alam ang buhay, kaya kumain ka na kumain ng mangga.
Yun. Hindi natin alam ang bukas.
Ayan, kumain tayo ng mangga. Kaya lang.
Ay, sarap naman ganyan, oh.
Mm nga. <laughs>
<laughs> Mangga po.
Indian ba yan?
Kain po.
Hindi pa yan mag-i-start si Cristeta.
Indian ka yan.
Alas dose ka ba? Ah, okay.
Alas dose pa pala.
Oh, kasi pinag, pinag-break ko na to si Ross dahil mamaya may event eleven.
<laughs>
Pupunta na ako dun sa ano. Kasi po,
May ano ba? May ano ba?
Bosita.
happy anniversary, fifth, fifth, fifty anniversary ng South Center Mall today.
Pip pip.
Kaya talaga naman naka-S T ako.
Aywa.
<laughs> Hindi, talaga naman, talaga naman maaga ako ngayon kasi maraming linisin.
<laughs> S talaga.
O, di ba? Ang beauty ni Wilma.
May ano ba? May ano sa baba?
Busy.
May may concert?
Busy, Diyos ko. Nagkakayod na ako sa mga escalator. Akala nyo ba? Sabi nga ni Geraldo, ang sarap mong kasama kasi hindi ko namamalayan tapos na ako sa daming ginagawa. <laughs> Yan, di ba?
Minsan lang naman,
Dire-diretso eh.
Di ba?
minsan lang naman kamo yung ganoon.
Okay, guys. Thank you, thank you so much sa inyo.
I-enjoy na lang.
Yeah, Wilma's Life. Like and share and
Subscribe.
follow my page and subscribe my channel, Wilma's
Katulad sa trabaho ng asawa ko, ang daming nalilip.
Daming?
Life.
Lay off.
Marami pa akong kwento sa inyo.
Okay.
Um, yun akin ay paalala lang, magmahalan na lang tayo at wala nang sira-siraan sa, sa mga anak at sa mga magulang.
Pero matatag ang asawa. Magaling.
Mag-love, love, love na lang kasi hindi natin alam ang bukas. Okay? Thank you.
Hindi pa yun nag
God bless you all.
hindi pa yun nagmamaneho.